At ito pa rin po kami, still kasama ko pa rin ng aking kaibigang Uragong Vlogger, si Rodels TV.
Okay, La Suerte TV.
At nandito po kami ngayon para magpatuloy po ang aming pagkandak pa rin ng pagka-mayor ng Manila. Ano po, sa part 2 na po ito.
Ito po yung, yan, tama, part 2.
Dito po pa rin sa Wet and Dry Market po ano. At bro, pasok!
Okay, Altura Market po kami. Ito po yung part 2, ano? Okay. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. And diretso na po tayo sa video.
Video!
Ngayon.
Ito na po, maghanap pa rin po kami ng mga may interview rito.
Okay. Sa loob, kuya, mawalang galang na po.
Ang aking kaibigan, ayan na.
Kuya, mga vlogger po kami, ano? Ito po kasi yung anim na maglalaban-laban pagka-mayor ng Maynila. Ngayon, ang pinakatanong namin, sino po yung napupusuan ninyo?
Kung kaya, kunyari kayo ng butante.
Ay, hindi ka butante ikaw, kuya. Hindi rin butante.
Hindi rin. Hindi rin.
Okay. Sige, hanap tayo ng butante dito sa loob.
Ayan, dito tayo sa dry market naman to bro.
Kuya. Kuya, kuya, mawalang galang na po. Kung kayo po ang tatanungin dito sa anim na maglalaban-laban pagka-mayor ng Metro Manila, ng Maynila, sino po yung ano, iboboto nyo?
Wala pa ako.
Wala pa. Okay.
Wala pa rin pala rito sa dry market, walang butante.
Dito. Ate.
Po.
Ate, walang galang na po. Kung kayo po ang tatanungin dito sa ano, anim na maglalaban-laban ng pagka-mayor, sino po yung napupusuan nyo?
Sasurvey lang po kami, te. Sasurvey lang kami, te. Kunyari, buto na ngayon.
Wala pa po. Okay, ate, thank you ha.
Salamat po, ate. Ayan po, mga viewers, no, nakikita niyo po kung gaano ka dali maghanap dito ng matatanong.
Okay, dito tayo bro. Ate, mawalang galang na ate.
Dito po, puro busted yaw nangyayari sa amin dito. Ay, kuya.
Ate, ay, naghuhugas pala si ate, bro.
Kuya, baka pwede naman makapaglambing. Pamimiliin lang po. Kasi sino pong pagkatiwala mo niyan, kung butante, mga ano.
Diyan sa anim na maglaban-laban pagka-mayor, sino yung napupusuan mo dyan, sir? Ha? Anim yan, anim.
Ayan sila, lahat sila dyan, mga butante, ano.
Oh, lahat yan, mga legal na yan. Anim sila maglalaban-laban. Isko.
Let's go. Okay.
Okay, sir. Thank you, sir, ha?
Sige po, upset sir sa time ha.
Okay.
Yan si ate, wala pa? Back to ano tayo? Kabila na naman.
Okay, kabila tayo. Dito. Ate, kuya, mawalang galang na po.
Ito po, patuloy po namin gagalugadin ang
Kung kayo po mamimili dito sa anim na maglalaban-laban pagka-mayor, sino po yung inyong ano? Mga vlogger po kami.
kayo na magkakatiwala boto mo dyan?
Sino po yung inyong susuportahan?
Siyempre si Isko po.
Isko.
O, kalye survey po ito.
Si Yorme.
Isko Moreno, ikaw, sir.
Isko, sir. Kayo na pagkatiwala boto mo?
Isko rin, okay.
Isko rin.
Ang pinakatanong, bakit naman po si Isko?
Ayan bro.
Former Mayor Isko.
Siyempre, laking Maynila si Isko at kilalang kilala na natin siya dito sa Maynila.
Ah, okay. Okay. Okay.
Okay, ikaw naman, sir. Ano naman po, bakit si Isko?
Ganun din.
Ganon din. Okay, sir.
Ah, thank you po sir, sa time ha.
Thank you, thank you, thank you, thank you very much.
Ito na naman tayo bro.
Thank you. Mag-isip na lang po yung kasama ko sila sa media.
Thank you, thank you.
Ito po, patuloy pa rin po kami sa paghahanap ng aming
Naghahanap po kami ng Swerte TV, ano?
nakakandak na Kalye Survey.
Naghahanap kami ng may interview para po sa inyo.
Ate, good afternoon po.
Ate, botante po ng Metro Manila, ng Maynila pala, Maynila.
Palambing naman kami. Palambing lang po kami ng 5 seconds, te.
Sino po yung napupusuan niyo dito sa anim na maglalaban-laban pagka-mayor?
Kung buto na ngayon, sino dyan pagkatiwalaan mong boto?
Ano?
Isko, ikaw ate.
Isko.
SB, magkaiba kayo ah.
SB, Isko.
Bakit si Isko ka?
Eto, Isko. Dati naman kami, Isko.
Ay, bakit si... Oo.
Oo. Try natin si ano, SB.
Oo.
Ah, SB ka rin.
Pero ang tanong sa'yo, si SB, Isko.
Ah, SB na.
Okay, ikaw.
SB. Ah, dalawa, SB bro.
SB po.
Okay.
Bakit si SB?
Try lang.
Try lang.
Try lang, try lang.
Try lang.
Okay.
Bago naman.
Okay, sige, sige.
Okay.
Okay, thank you, thank you. Sige lang bro.
Dito, dito bro.
So, ano mo sila?
Lusog tayo dito bro.
Sir, sila. No? Yung kaya samahan ko sila, sir.
Dito bro, medyo...
Kuya, ano lang po, kumalang galang na po.
Kuya, palambing lang ko ako, 5 seconds lang.
Kalye survey lang po.
Kung sino lang po ang ano.
Dito po sa anim na maglalaban-laban pagka-mayor ng Manila, sino po yung napupusuan nyo, susuportahan nyo?
SB.
Bakit po si SB?
SB. Siya yung bago ngayon. Ah, okay po.
Ah, okay, sir. Okay, thank you, sir.
Tingnan po.
Thank you, thank you. Ay, ikaw ate, yung sumilip.
Ah, si... Wala, na, ano pa, medyo antok pa yun si ma'am.
Antok pa si ate. Okay, thank you, thank you, sir. Okay.
Si ate, oh, nandun na. Napakaligtan natin ah.
Thank you, thank you.
Ate, salamat po ah, sa answer nyo. Ate, palambing naman kami, te.
Ate, mawalang galang na po.
5 seconds lang. Sino po yung...
Sino po yung napupusuan ninyo dito sa pagka-mayor ng Manila?
Ayan.
Anim yan na maglalaban-laban.
Kung buboto ka ngayon, sino dyan buboto mo?
Opo.
Ate.
Sam Verzosa, bakit po?
Ayaw ko na kay Isko.
Ah, ayaw na.
Ayaw mo na kay Isko.
Ikaw, sir, ikaw ba?
Ikaw, sir. Ha? Ah, hindi ka pa botante.
Ah, di ba butante?
Okay.
Okay po, ate, salamat po ah.
Thank you, thank you, thank you very much.
Ito na naman bro. Paliparin natin, paliparin itong natin, camera dito.
Music, music bro.
Yun lang, may music. Ito po ang napapanood nyo po, itong kahabaan ng Magsaysay Boulevard. Dito po ito sa Altura Market. Ayan. Uncut po ito, no? At ito ay pinamagatan namin Rapido Kalye Survey.
Yan po yung Magsaysay Boulevard. Then dyan sa kabila, pinapakita ko yan na po yung Santa Mesa.
Kaya, baka pwede palambing kuya kami. Kung sino lang po ang napupusuan nyo sa aming pagbablog niya.
Okay.
Ano.
Sino po dito sa anim ang napupusuan nyo, sir?
Kung buboto ka ngayon, sino po ang pagkatiwala mo dyan?
Mayor ng Maynila.
Di ako dito nabuto, Batangas ako.
Saan, saan?
Batangas ako.
Batangas. Okay. Thank you, kuya.
Ah, buto niya. Okay. Kapit kuya, sige po.
Thank you, thank you, kuya.
O, ito bro. Ate, palambing naman kami, te.
Ate, mawalang galang na. Kung kayo po ay papipiliin, sino po dito sa anim na maglalaban-laban pagka-mayor ang inyong napupusuan?
Sino po ang pagkatiwala mo dyan?
Eh, wala pa eh.
Wala pa?
Wala pa ikaw.
Undecided pa? Okay, okay.
Kung bubuto na ngayon, wala kayong buboto.
Oo.
Ah, wala. Bro, kung bubutuan ngayon, wala na siyang buboto.
Okay, ate, thank you.
Kawawa naman pa rin mga ano dito.
Bro, mukhang ano na to ah. MMDA na to ah.
Dead end yata ito ah.
Opo, J. Araneta na to bro eh. Balik tayo bro.
O, sige, balik tayo.
Yan, yan.
Balik po kami.
Ito po yung connector ng Skyway. Ang napapanood nyo sa video, habang wala po kami makita na interviewin, ipapakita ko naman po sa inyo ang kagandahan nitong pag-improve, no, ng... Ay, hindi pala. Ito pala, LRT. LRT ito nga pala to. Sorry, sorry. Oh, di, pasok tayo dyan, bro. LRT ito pala to. Ito connector. Yung kabila pala ang connector. Ayan, ayan, ayan. Yung nakikita nyo yan, yan yung connector ng Skyway sa Magsaysay. Ayan po. Binibilisan namin. Ayan, bibilisan ko para makapagtanong. Ayan.
Yan kaya kuya, sa kabila, yung Eskinita.
Ate, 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 ate. Mawalang galang na po.
Saan?
Eskinita, yan, dinaanan nyo.
Gusto niyo dito?
Tagusan yan.
Ah, meron ba doon?
Oo.
Galing na kami doon eh.
Tagusan yan.
Wala, wala.
Tatagos pa kami ron. Saan ka doon? Sa may ano, may ginagawa?
Kaya dito kuya, ayan, di ba? Ayan.
Bro! Bro! May tagusan pala ron.
Ayan, di ba? Ayan, kuya.
Tagusan.
Palengke niyan, tatagos kayo sa kabila street.
Ay, ito.
Oo, yung daan na yan.
Ah.
Tagos kayo doon, sa kabila street.
Ah, kabila pala. Doon tayo pupunta.
Balik ka rin yun.
Ah.
Doon, maraming tambay doon.
Dito po, dito.
Okay, thank you, thank you.
Teka sir ah. Tagusan pala to bro.
Yung palang naghihinaw, si Raul Ulo pala.
Ah, dito. Diyan yata yun eh.
Dito lang?
Oo, ito.
Hindi lang pasa.
Kalagpasan, dyan yata yun bro. Tama bro. Kaya saan daan papunta ron? Sa ano? Kabila.
Sa kabila. Pabalik. Oo, oh, ay, sige.
Ay, Silita. Ayan, tama nga bro.
Okay, thank you, kuya.
Yun na nga yun. Ang oras ay alas 3 na po ng hapon. Kuya. Good afternoon po. Baka pwede makapaglambing, kuya. Kung sino ang ano, naupuso mo rito. Kunyari, butante, boto na. Yan na po.
Kung saan botohan po, sino po yung napupusuan nyo pagka mayor ng Maynila? Saka na, saka na.
Asan? <laughs> Tingnan po, kuya.
Okay.
Ay, ano kami? Vlogger lang kasi kami, kuya. Tingnan po. Pinasok na namin itong eskinita dito sa Altura Market. At ayon sa aming napagtanungan ay tagos daw ito bro sa kabila. Sana walang aso.
Maraming mga motor dito.
Ayan. Okay, buti walang aso bro, no? Ayan, may mga nakapark na motorcycle dito. Oh.
Ate, walang galang na po. Hello, ate. Walang galang na po.
Ano po?
Ito po.
Ah, de, kunyari butuan ngayon, sino pagkatiwala mo dyan?
Sa anim na maglalaban-laban.
Hindi ako taga rito eh.
For mayor.
Ah, hindi ka taga rito.
Ah.
Okay.
Ah, dito na kay ate.
Ate, mawalang galang po dito po sa anim na maglalaban-laban pagka-mayor. Sino po inyong napupusuan?
Mahirap po kasi mag-comment eh, lalo na naka-video tayo, di ba?
Okay. Sige, pero anim po yan, official po.
Ah, no comment na lang po.
Ikaw, ate.
No comment na lang.
No comment po.
Ako?
No comment daw sila.
Ako, sige ako.
Ay, hindi ka taga rito, kaya hindi mo kilala yung mga yan.
Bakit? Eh, sa akin lang, for my opinion lang ha.
Pag hindi
Sige, sige po.
Pero Maynila ka.
ka taga rito, sabi, no?
Ito.
Pero saan ka po sa Maynila?
Ha?
Saan taga saan ka po?
Quezon City ako.
Quezon City po yan.
Ah, hindi pwede.
Ah, Quezon City.
Not counted po.
Okay.
Not counted.
Pero kung ako lang ha, ito.
Opo. Ah, okay, ikaw lang po. Okay po.
Hindi po, ayaw nila ate mag-comment.
Sino-sino tinuro niya?
Isko.
Si Isko daw po. O kayo po, kung kayo lang, kayo na.
No comment.
No comment. Okay, thank you, thank you po.
No comment daw sila. Oh, no comment. O, paano ngayon yan? Di wala. Oh, di ba? Pag no comment, walang score yan.
Kung si Carlo de la Cruz.
Ito po, hanggang ano tayo nito. Ay, ito, mukhang...
Actually, doon sa may Santa Mesa ba doon? Kuya, mawalang galang na po.
Oh, doon tayo mamaya.
Kung kayo po yung tatanungin, sino po dito ang sa anim na maglalaban-laban pagka-mayor ang inyong ano, napupusuan?
Kayo no pagkatiwala abutan mo dyan, kuya? Ah, si Isko.
Bakit naman po si former Mayor Isko Moreno?
Quality. Ah, okay na bro.
Ah, okay.
Thank you po, kuya.
<laughs> Dito tayo kay ano.
Ito naman, kila ate naman.
Okay, dito tayo kay
Ate, maglalambing lang po kami, mga ano po kami, mga dissenting vlogger.
Eto ate, kung kayo ang tatanungin sa pagka-mayor ng Manila dito sa anim na maglalaban-laban, sino?
Ayan. Kanino pagkatiwala boto niyo dyan?
Oo, kanino niyo pagkakatiwala ang boto niyo?
Sabi ko na nga ba, yan ang pipiliin mo eh.
<laughs> Sino ate?
<laughs>
Rihani?
Ah, si Ma'am Hane.
Ani, okay. Ikaw naman ate.
Kayo naman, te.
Ako po ay Isko.
O bakit po si Isko?
Isko.
Ikaw na unahin natin.
Siyempre, si Isko galing sa mahirap yan.
Ah, okay. Ah, kayo naman ate.
Okay. Ikaw naman ate, bakit naman si Hani?
Kasi pinapagpatuloy niya yung iniwan ni Isko.
Ah, okay.
Ah, okay. Tingin po ate ah.
Sige ate, thank you ha.
Appreciate.
Okay.
Dito bro, mukhang meron pa rito bro.
Ito po.
Pasukin natin to. Dito na tayo eh.
Ito, kuya. Butante ng Maynila. Okay, kuya. Halika bro.
Ah, sige.
Sino dito sa anim ang pipiliin mo?
Hindi ako bumuboto eh. Ay, hindi ko bumuboto.
Ah, hindi ka pa.
Tingin po kuya.
<laughs> Butante na, butante.
Ate.
Eto, mga butante na to, palagay ko.
Oh.
Sir, mawalang galang na po sa inyo.
Palambing naman po kami ate.
Oo.
Medyo naglabag lang po kami dito.
Dito sa anim na maglalaban-laban pagka-mayor, sino yung napupusuan nyo?
Ay, hindi ko po alam kasi hindi naman po ako taga rito.
Ah, hindi ka taga rito.
Ay, wala pa, wala pa.
Ikaw ate, hindi rin taga rito.
Hindi rin bro eh.
Okay, ito.
Hindi pala taga rito yung mga napunta namin dito. Paano ngayon yan?
Ito.
Oh, di ba? Di wala.
Ate, mawalang galang na sa inyong dalawa. Kung kayo po yung papipiliin, mayor ng Maynila, sino po yung napupusuan nyo? Ate, saglit na po, 1 minute lang po. Sino po yung napupusuan nyo?
Wala na po. 5 seconds lang. Kaya no?
Si ano po, Isko.
Isko.
Bakit naman si former Mayor Isko Moreno?
Eh, siya yung maraming nagawa nung ano eh,
Nung mayor siya,
Dati.
mayor
ngayon
Ah, thank you po kuya.
siya.
bumabalik. Okay sir, thank you. Thank you very much.
Wala na yung asawa mo sir. <laughs> Bisa mati sir.
Okay, thank you.
<laughs>
Welcome to Index Connector.
Yan, ito ang NLEX Connector.
Ito siya.
Nagkamali ko kanina, yun pang pinakipakita ko sa LRT. Eh, tao lang.
Hello ate, mawalang galang na po. Butante po ng Maynila. Ito po, may tanong kami. Kung kayo po'y papipiliin dito sa anim na maglalaban-laban, sino po yung napupusuan nyo?
Good afternoon ate.
Sir, ito po oh.
Sino pong pagkakatiwalaan nyo dyan?
Sinong pagkakatiwalaan nyo dito sa anim na maglalaban-laban?
Sabi ko na nga ba, yan ang pipiliin nyo eh. Sino dyan?
Sino? Isko? Si, ikaw?
Isko.
Iskaw? O bakit naman si former Mayor Isko Moreno?
Isko rin. Okay na.
Okay lang?
Okay.
Ah, sige ate.
Isko. Thank you, sa ate ha.
Ah, thank you ha.
Pag-asyan ha.
Para ma-search nyo ha. Thank you, thank you.
Kasi ate, medyo ano eh. Baka sumablay eh. Ito. Ito po, sinisira na pala itong ano rito, yung mga...
Ate, butante na. Ito po, tanong namin. Kung kayo po'y papipiliin ng Maynila, sino po yung ano nyo?
Tanong natin, 5 seconds. Sino po ang naibigan mo dyan?
Naibigan nyo?
Sam Verzosa.
Bakit naman si Sam?
Ah, Versosa.
Bakit si Sam? Bakit si Sam? Bakit si Sam?
Gwapo?
Hindi naman.
Ah.
Mas gwapo si Isko.
<laughs> Pero si Sam ka.
Oh, pero Sam. Ah. Pero Sam ka, Sam.
Si Sam ang ano mo, ang bet mo.
<laughs> Mayor ko si Isko. Si Sam, di ba ano lang siya, councilor?
Sino ba talaga? Sino ba talaga mo?
Si Isko Moreno.
Lahat yan, lahat yan. Tatakbo ng mayor, lahat yan.
For mayor lang.
Ah, mayor pala si Sam.
Oo, oo.
Ah, Sam na bro, Sam.
Si Isko Moreno, syempre.
Ah, okay ate, thank you. At least nagsabi ka ng totoo.
Ah, tige, tige. Ah, dalawahan. Po. Ano po to for mayor? Sandali, te. Ayun, iniwan na itong kaibigan ko eh. Talagang
Eh, butante ng Manila, Maynila. Butante ka ng Maynila? Ikaw, butante ka ng Maynila? Hindi.
hindi rin. Ito na. NLEX Connector.
Ah, hindi ka pa butante. Okay.
Hindi.
Kayo sir, butante ng Maynila? Dito kayo bumuboto sa Maynila, hindi?
Hindi raw, bro.
Kalye survey, kalye survey.
Ano lang po, mag-survey lang kami. Ate, magandang hapon po.
Hello mga ate.
Maglalambing lang po kami ng 5 seconds.
Maynila po, Maynila, solid po kayo. Kung kayo po ipapipiliin dito sa anim, kalye survey po ito. Na maglalaban-laban pagka-mayor, sino po yung napupusuan mo ate?
Sino dyan, te?
Si Isko po.
Yes po.
Isko po. Ikaw ate, sino po? Isko. Bakit po si Isko?
Yes po rin.
Kapareho kayong Isko Moreno. Bakit si Isko?
Naging mayor na yan dito eh.
Okay. Ikaw ate, bakit po si Isko?
Okay, salamat po ate ha.
Marami na siyang nagawa eh.
Marami nang nagawa.
Marami na nagawa. Ayan, bro.
Okay, thank you po, thank you.
Appreciate sa answer ha. Ito bro. Bakbakan natin yung street na to.
Para ma-sense mo natin yung
Hindi natin alam kung saan na papunta to eh.
sino po kasama ko si Sir TV. Thank you po.
Ito po, pupuntahan namin mga street na to. Ayun. Anong street to bro? Hindi ko makita ah.
Ate, anong street po ito?
Domingo Santiago.
Domingo Santiago.
Santiago.
Ate, kung kayo papipiliin dito sa anim na maglalaban-laban pagka-mayor, sino ang inyong napupusuan?
Kunyari, bubuto ka ngayon dyan, te.
Tingnan mo ate, anim yan oh.
Tingnan mo lang. Champayin mo lang. Isko. Ah, Isko rin bro.
Isko, okay. Ikaw ate? Wala.
Wala. Isko lang talaga sa...
Oo. Isko ate, thank you.
Teka po. Ito na bro.
Paano pa tayo bro?
Ito na. Sa toda tayo bro. Wala pa tayong toda eh. Kaya, <laughs> magandang hapon po sa inyo sir ha.
Sir. Magandang hapon, sir.
Magkano lang po,
Magandang hapon po, mawalang galang na po.
Magandang
maglalambing lang kami 5 seconds.
Kung kayo po ay papipiliin dito sa anim na maglalaban-laban pagka-mayor, sino po ang inyong napupusuan?
hapon po, sir. Po. Honey Lacuna.
Bakit po si Ma'am Honey?
Honey Lacuna.
Marami na rin po siya naging project rate sa Manila. Marami na siya nagawang magagandang mga proyekto.
Opo.
Bukod doon, marami rin siya natutulungan ng mga matatanda, mga senior.
Opo.
Ayan, okay.
Naitaas na pa po ngayon, inano niya yung pagtaas ng ano ng mga senior.
Pensyon, yung pensyon.
Okay. Kayo naman kuya.
Pensyon.
Oo. Yun po. Okay.
Okay.
Kayo naman, sir. Ito si, ano, si sir.
Sir.
Sino naman ang iyong napupusuan dito?
Ayan po.
Ako si Sam si Versosa.
Bakit naman si...
Sam.
Kasi may iba naman tayo.
Para iba naman.
Panay na naman lagi sila eh.
<laughs> Oo.
Okay, thank you po sir. Kayo naman sir.
Okay, thank you. Ikaw, sir.
Doon naman tayo sa bago.
Ah, hindi ka ba butante? Okay.
Oh, Sam.
Sige.
Isko.
Okay, sir.
Sam Isko talagang malakas bro.
Para ma-sense mo yung ano natin. Thank you, thank you, thank you.
Sir, baka pizza palambing naman sir.
Kuya, walang galang na po.
5 seconds lang.
Ito po.
Ayan, ayan.
Kung sakasakali, sino yung napupusuan mo dito sa anim na maglalaban-laban?
Pipili. Saan mo pagkakatiwalaan ang buto mo dyan?
Officially.
Ayan, bubuto ka ngayon.
Dito ako, subok naman.
Ah, si Sam.
Okay. SB, bakit po si SB?
Eh, parang gusto ko bago naman eh.
Ah, pangong po.
O, bago naman. Okay.
Okay po, tingnan po kuya.
Pare-parehas lang sila eh.
Oh, pare-pareho.
Kuya, mawalang galang na po. Kung kayo po ay ano, kalye survey lang po ito. Papipiliin, sino po yung napupusuan nyo? Kuya, tabi po tayo.
Oh, mahirap. Mahirap pa sa ngayon, undecided pa ako eh.
Undecided.
Answer dito kuya.
Okay, sige kuya, walang anuman po.
Sige po.
Thank you very much.
Ayan, hindi. Saan tayo rito, bro?
Ah, sa laundry. Okay, thank you.
Ito kasama ko sila, Swerte TV.
Sa laundry, sa laundry.
Laundry, laundry. Hello mga ate. Magaganda, kamusta po kayo?
Ate, maglalambing lang kami ng 5 seconds.
Maglalambing lang po kami ng isang minuto, wala pang isang minuto. Dito po sa anim na maglalaban-laban pagka-mayor. Sino po ba yung napupusuan nyo?
Isko. Ay, ate.
Isko Moreno. Ikaw ate. Bakit naman si Isko mo, former Mayor Isko Moreno?
Subok na po.
Subok na siya. Ikaw naman ate.
Ikaw, ate, subok na rin mo? Nasubukan mo na rin ba yan?
Subok na rin? Bakit si Isko Moreno?
Oo, oh, bro. Subok na rin daw, bro.
Ah, subok na rin.
Okay, tige, tige, tige.
Okay. Sige, sige ate. Bigyan ko kayo ng sticker po.
Mga subok na pala sa talaga si Isko rito.
Ano? Yung kasamahan ko sila Sir TV. Para mapanood yung video natin. Okay, thank you.
Ay,
<laughs> Ay, sir.
Ano lang?
Ito si
Ay, good evening.
survey ba? Survey.
Survey lang, sir.
Madam, opo. Ay, si ma'am ganda.
Sir, okay lang po.
Hindi,
Wala pang isang minuto. Kung kayo po'y papipiliin sa pagka-mayor ng Manila, ito yung officially anin maglalaban-laban. Sino po yung napupusuan nyo?
sino pagkatiwalaan mo dyan?
Isko Moreno.
Isko Moreno, God first, ah.
Bakit po si former Mayor Isko Moreno?
Ayan. Tingnan po, sir.
Sir, thank you very much, sir.
Ma'am ganda. Baka pwede makakahingi ng ano po. Makapaglambing ng 5 seconds, ma'am. Ay, patay. Hindi raw po. Taga rito, bro.
Taga saan silang dalawang ate? Okay lang, tanungin kayo.
Hindi raw. Hindi raw taga rito, bro, eh.
Dito kayo bumubuto sa Manila? Ay, hindi. Okay, thank you, thank you.
Parehistro kayo, ate, para dito kayo bumoto. Hindi kayo makaka-TM kay Sam pagka hindi kayo ano dyan, o kay Isko. Ba, layo na namin. Punta na kami ng San Juan.
<laughs> Kuya, Manila ka, Manila? Ah, hindi. Okay. Thank you, thank you.
Nakikita niyo po yan? Yung tinutumbok namin. Hindi na po namin alam to kung saan to.
<laughs> Hindi bro, nandyan, Pelaez.
Ayaw, Pelaez.
Oo.
Pero naghahanap kami ng mga
Eto, eto. Mga ate, kalye survey lang po, kalye survey. Kung kayo po'y papipiliin, sino po yung napupusuan nyo dito?
sa kanya pagkatiwala ang boto nyo dyan. Kung buboto ka ngayon. Sige, kuya.
Honey!
Ah, honey.
Oh, bakit po si Ma'am Honey?
Eh, nakatulong po sa barangay namin yan eh.
Okay.
Nakakabot ng barangay.
Dalawang ate nasa loob. Sino po ang napupusuan nyo dito sa ano?
Ma'am ganda. Isang salita lang, sapat na sa amin yan, ma'am.
Isang salita lang, okay na po.
Sapat na sa amin yan.
Ito po.
Honey.
Honey rin po.
Honey, yung isang ate nakatalikod. Humarap ka. Sino?
Sa pagka-mayor po, kayo na pagkakatiwalaan nyo dyan.
Ah, pagka-mayor, pagka-mayor.
Tukal.
Buboto ka ngayon, kunyari. Sino pagkatiwalaan mo ang boto mo?
Honey.
Honey rin, bro.
Okay.
Okay, salamat po, ate.
Sige, maraming maraming salamat, ano.
Talagang honey.
Ate, oh. Tig-isa kayong sticker, ate. Okay. Okay lang po. Mayor ng Maynila, kalye survey lang po. Kung kayo pamipiliin, sino po yung ano? Napupusuan nyo?
Honey, honey rin.
Sino po kayo, ma'am?
Welcome po sa Rodel's TV, sa Kasala Swerte TV.
Si Sir Hani.
Hani, okay. Ikaw, ate?
Kayo, ma'am? Hani. Ang puro Hani.
Hani, okay. Dito po, dito po, dito po.
Kayo po, ma'am.
Ani.
Hani.
Hani. Puro Hani.
Ate.
At ate ba? Kayo po?
<laughs>
Oh, dito naman kay kuya.
Okay. Si Manila niya, si bumuboto sa Manila. Ikaw, sir. Ay, hindi ka taga Manila.
Ay, barangay. Ay, hindi ba no?
Hindi pwede, oh.
Hindi pwede. Official ng barangay si kuya. Nakita ko kagad eh.
Hindi pwede, hindi pwede.
<laughs>
Bawal, bawal.
Bawal.
Di ba?
Oh.
Oh, wala, wala. Oh.
Bawal yung gano'n ba mga kandida, ano?
Ah.
Oh. Hindi sa gobyerno, bawal talaga.
Official sa barangay.
Kayo po, kayo po.
Kaya pa, baka pwede mong paunlakan nyo kami ng isang matamis na.
Sir, Mayor ng Maynila. Bulacan, Bulacan ikaw, ma'am.
Kay Ma'am Ganda.
Bulacan din po.
Ah, isko po kayong dalawa?
Ay, hindi ka, hindi. Isko kayong dalawa.
Aba, galing talaga niyo.
Okay.
Wag po ah, ang dami nilang isko rito. Thank you po, ma'am.
Okay.
At SB.
Okay, thank you, thank you po, thank you, thank you.
Ayan, patuloy po kami sa pag-ikot dito.
Sir, pa-search na lang sa YouTube.
Isang bagsak muna, wala pa kami. Hinga sticker sa aking kaibigan doon, no.
Kaibigan,
O, panoorin nyo ha. Okay, thank you, thank you.
Ano bro, dito naman daw.
Dito tayo sa kabila, bro.
Nagsisigaw dito. Ito po, nakakita po kami ng
SB ka.
mga
Bakit si Hani yung inano mo?
SB!
<laughs>
<laughs> ah, yeah.
Sino ba
Oh, t-shirt lang yan, t-shirt lang yan. Pero SB, di ba Sam Verzosa?
Vlog lang.
Sino ba yan?
Okay. Ate, kung kayo papipiliin dito sa anim na maglalaban-laban officially, sino po yung napupusuan nyo?
Sino boto niyo dyan?
Oh.
SB kami.
SB.
SB, ikaw po.
SB rin?
SB, kuya, kuya.
Aba, ang dami SB.
Ikaw, kung ikaw tatanungin.
SB rin? SB rin.
SB.
Ang dami SB rin, bro.
Okay, sige po, ang dami SB. Ito po.
Ah, match na match.
Paki, ano po, para yung ano natin.
SB, tapos Esco. Aba, talagang, oo, SB, Esco.
Oo. <laughs> Esko. <laughs> Ano po, isi-search nyo po sa YouTube para ano, ate. Okay.
Yung aking channel po, La Suerte TV.
Thank you, thank you, thank you.
Mapanood niyo po, mamaya lang. Mamaya po.
Opo, opo.
Hindi po palo.
Doon tayo bro, sa kabila. Thank you po, thank you, thank you.
YouTube po eh.
Saan, saan? Marami dyan?
Ah, marami dyan.
O sige, saan natin?
Sige. Hindi naman kami rito maliligaw eh. Ayan. Sabi nung aming kaibigan, binata rito ang aming kaibigan.
Ate, mawalang galang na po, kalye survey lang po. Kung kayo tatanungin, sino po yung napupusuan nyo sa anim na maglalaban-laban?
Ko.
Isko.
Isko, okay. Kuya, sino napupusuan mo?
Kuya, kayo.
SB.
SB!
Ate, sino napupusuan mo?
Isko!
Isko.
<laughs> Ayan, match na match.
<laughs> Okay.
Thank you po.
SB lang malakas! SB!
SB.
Kuya, mayor ng Maynila, sino po yung napupusuan nyo?
Sino po?
Mayor ng Maynila, sino napupusuan nyo?
Sino raw gusto mo?
Kalye survey lang po ito, kuya.
Kalye survey.
Isko? Okay, thank you.
Isko Moreno. Tingnan po kuya.
Thank you, kuya. Thank you.
Sa bala kuya, salamat ah.
Ate, taga Manila? Sino napupusuan mo? Pagka-mayor. Isko, okay.
Isko pa rin. Talaga.
Okay. <laughs>
Sigurado ka? Hindi ka nagbabago? Ah, okay. Thank you, te.
Search mo ha. Rodel's TV. Thank you. Ito na, pinasok na po namin ang looban ng ano, no? Anong street? Anong street to? Anong street?
Ano ito to? Binata?
Palawan. Ha?
Ah, Rote na.
Okay.
Ayan.
Ah, mga road. Ang lalaki ng picture dito.
Oh.
Ate, mawalang galang na po. Kung kayo po'y pagpipiliin, sino po yung ano?
Ayaw ni ate.
Pili lang yan, Tineng.
Ano na? Ano ba yan?
<laughs>
Kalye survey po.
Kalye survey lang kuya.
Sino po yung napupusuan?
Sa kuya, sinong paano dyan?
Dito sa anim, official maglaban.
Pakita mo nga bro, Bernard dito kay kuya. At talagang may naibigan ito eh.
Ah, sino po?
Yan. Inispatan pa. Isko, Isko.
Isko, okay.
Isko ka kuya, Isko.
Sino po? Sino po? Kalye survey.
Ah, SB.
SB. SB.
SB rin si ate.
Okay, ikaw ate.
Ate.
SB.
Hindi na ako magbago isip nyo?
Mga kuya, mawalang galang na po.
Okay, ayan, SB talaga.
Sino po yung napupusuan?
SB rin.
Kuya, mawalang galang na. Sino? SB.
SB. Aba, puro SB.
SB. Lahat SB.
<laughs> Puta, Pacquiao. No, Pacquiao dito.
Kuya, sino po yung napupusuan? Isko. Isko, bakit po si Isko?
Isko, ayan, may Isko isa. Ayan, okay kuya, tingin po.
Okay, kuya, thank you, thank you very much, kuya, ha?
Update kuya sa time ha. SB.
Ate, sino po yung napupusuan?
Hat?
Isko dito sa anim na maglalaban-laban, pagka-mayor.
Siya pagkatiwala mo dyan, te.
Isko Moreno, Sam Verzosa, Mahra Tamondong.
Ayan, oh. Kita mo yan, te.
Oh, ito. Honey Lacuna, sino po? Wala, wala.
Wala. Wala.
Okay.
Busted, busted, bro.
Wala, basta.
Wala yan. Walang appeal yan.
Decided, wala, wala, wala.
Ay, kuya, ate.
Kayo, mga nanay, mga ate.
Maglalambing lang po kami. 5 seconds lang.
Isko Moreno.
Oh, Isko Moreno si ate. Oh, kay ate.
Ito, ate.
Basta isa lang ang sagot.
Ano yan?
Isko ka rin sa paggabi.
Lahat sila, ibubuto ko.
<laughs> Isa lang po dapat.
Ay, siya.
Ay,
Pagka-mayor po, pagka-mayor, sino?
sa'yo masasagot ko.
SB.
Lahat sila.
SB.
SB, ikaw kuya.
Ah, SB rin.
SB.
Ano ba? Galing talaga.
Okay, thank you, thank you.
Puro SB pala rito.
Ikaw kuya, sino po?
Kaya tingin po, ah.
Isko, Isko.
Ah, Isko naman si kuya. Match na match.
Bro, walang galang na po.
Ay.
Pagpasensyahan nyo na po ang aming pang-abala.
Ate, palambing naman po kami.
Sa anim na pagka-mayor, sino po yung ano, Kalye Survey po ito?
Nag-ano lang po kami, kalye survey.
Ang napupusuan ninyo?
Sino po ang yan? Sino pagkatiwala nyo dyan?
Kanino po yan?
Kalye Survey po, mga vlogger po kami.
Kunyari, butuan na ngayon. Kayo na po ang bubuto pagkatiwala nyo dyan.
Sino po yung sinusuportahan nyo dito sa anim? Officialin maglalaban-laban.
Wala yung gusto ko eh.
Anim po yan, official na po yan.
Ay po.
Opo. Sino po?
Ay, sorry po.
Ikaw ate.
Bagong gobyerno.
Hindi ako taga rito.
Ah, ikaw kuya.
Basta gusto ko yung bago.
Si ate.
Yun lang.
Sino? Si SB?
Ah, gusto mo bago. Ato si kuya sumisilip.
SB ang bago dyan ah. Saka si ano ah.
Oo. Halika bro.
Si Bagatsing.
Kuya, kung kayo po'y papipiliin, sino po?
Bakit kayo nagsusurvey?
Vlogger lang po kasi kami. Pinapanood po kasi nila yan.
Okay, kuya, thank you po ha. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Siyempre, pag maraming views, ano rin namin yan.
Pwede bang humingi ng tulong kay Sam Verzosa?
Ay, ay.
Ah, siguro po pag nanalo yun. <laughs> Pero kahit hindi po siya panalo.
<laughs>
Saan po pala ang office niya? Alam niyo po.
Ah, hindi po namin alam eh. Pero malapit po yata doon sa may pinag-vlog na sa may Bustillos.
Oo, alam ko sa balik-balik din eh.
Dito raw yon sa may balik-balik ang bahay ni Sam Verzosa.
Oo. Sa may UDMC, yung likuran nun, ano eh, balik-balik eh.
Oh, doon po sa may ano po, yung
Sam Verzosa.
ano tawag dito? Yung trabaho market.
Ayun.
Malapit po ron. Thank you po, ate.
Opo. So undecided muna po kayo kung sino yung mananalo.
Piliin nyo na. Uy, sino po?
Secret eh.
Okay. Sino po?
Basta gusto ko bago.
Ah, okay. Basta bago.
Ayan, basta bago.
Ayaw niyang sabihin. Ito si ate.
Okay.
Tamang-tama, lumabas.
Magpa-restore na kayo ng bago.
Ate.
Ano
Sino po yung iyong napupusuan dito?
La Suerte TV. Las Swerte TV.
Mayor ng Maynila.
Sige.
Swerte?
Last.
Yorme, kung bakit po si former Mayor Isko Moreno.
Type ka muna last, tapos space Swerte TV.
Last.
Oo. YouTube ba? YouTube.
Ate, thank you po ano.
Sino po ang ano?
Ate, ito po. Si Yorme.
Yorme.
Oo.
Ayan.
Para po mapanood mo yung video natin. La Suerte TV po.
Las Swerte TV ate ha. YouTube ate, salamat po. Ayan po, ilang minuto na yun? May 3 oras na ba yan?
<laughs> 30 minutes yata bro. O pwede na natin, eh, ano, no?
Oo. Pwede na siguro yan para may party tayo at may lakad ka pa nun mamaya.
Okay na. Okay. Ah, sige, okay.
Ay.
Ito na po, tinatapos na po namin ito, ano?
Ito po, pansamantala po, itong second video namin, tapusin naman na namin.
Oo, sobra-sobra na po yung oras. Okay po.
Ayan, still kasama ka pa rin po ang aking kaibigang Uragong Vlogger, si Rodel TV at ito po sa Swerte TV at dito po nagtatapos ang aming pangalawang video dito po sa Palawan Street. Dito pa rin po sa harap ito ng Altura Market, bro. Pasok!
Okay, dagdagan ko po yung sinabi ng aking kaibigan, ano, ni La Suerte TV. Ako naman po si La Suerte TV. Na Altura Market po kami. Part pa rin po ito ng Sampaloc. Okay po. Doon po sa lahat ng mga nagko-comment, mga kauragon, ano, mga viewers. Lahat po ng comment nyo ay taos puso kami nagpapasalamat. Ayan po ay kinukonsidera namin, ano, dahil yan po ay talagang pagbibigay nyo rin ng suporta sa amin. Subalit yung pong aming intro at ang aming outro, ano, hindi po pwedeng mawala yan.
Outro.
Dahil yan po ay pagbibigay galang, pagbibigay respeto sa lahat sa inyong aming mga supporters at mga subscriber.
Correct, bro.
Okay, okay po. Pangalawa, maraming maraming salamat po sa suporta sa aming munting channel. God bless you more. Thank you. Salamat, salamat.
Absent po sa mga nanonood sa buong mundo po.
You know that I'm caving. One hand on the wheel, driving with one hand on my knee. I look in his eyes, but there is something I don't see. Late at night.